O, plus yung Committee on Appropriations. Ayan yung mga centers of corruption. Example, yung unprogrammed funds and programmed funds. Yung program funds, may pondo yan. Tapos ang gagawin nila, ililipat nila yung funded programs to unprogrammed funds. Yung unprogrammed funds, uutangin pa yan. So you see, pag program funds, may pondo na yan. Pag unprogrammed funds, uutangin pa yan. O kung makalikom tayo ng mas maraming taxes. So, ang mga worthwhile projects dito sa program funds, ililipat doon sa unprogrammed. Tapos yung mga gusto nila, yun yung ililipat nila doon sa may funding. Ano yun? Yung bakbakin yung kalsada na maayos pa, road reblocking. O, binabakbak, di ba? Marami yan. O, binabakbak yung kalsada na maayos pa. Kasi 50% ang kita mo dyan. O di kaya, road resurfacing. Yung lubak-lubak na kalsada, dadagdagan ng base course, pipisunin, pagdating ng ulan, wash out, funded ulit next year. So, recurring expense yun. Pero walang benepisyo sa taong bayan. O ayaw nilang ng road concreting kasi mahal yun. Walang kikitain si congressman. Pero sa road reblocking, pag ikaw ang kongresista, ikaw ang contractor, 50% sa'yo dyan. So, paborito nila yan. Nakita niyo ba yung bukid na may net? No, yung netting sa bukid na parang ulo ng chef na may net? O, paborito nila yan. Dredging. O, kasi hindi ma-quantify <laughs> yung ano, paborito nila yan. Flood control. Walang control. Ang flood nandyan. Pero naubos ang pera natin. Ito yung mga paborito nilang pagnanakawan ng pera. So pag nakita ninyo, ito pa yung road guardrail. Yung yellow na nasa gilid ng kalsada, paborito nila yan. Malaki ang kita dyan, up to 70%. So, ito ang, pag nakita niyo yung mga project na ganyan, makikita niyo yung extent ng korupsyon at kawalanghiyaan na mga taong naglalagay ng pondo dyan. Sino pa ba kundi yung mga congressman? Yun lang po.
Hindi siguro aksidente na yung sinabi ni Attorney Glenn na ngayon lang nangyari sa Kongreso yung ganitong kawalangyaan, no, ng mga magnanakaw na harapan. Hindi yun aksidente kasi ang leader nila mismo, ang president nila mismo, parang binuksan niya yung pintuan sa impyerno at bitbit niya lahat ng mga yan, no? So, naalala ko kasi nung yung president natin nun, si PRRD, seryoso siya talaga pagdating sa katawan. Honestly, nakita ko siyang nanipa ng isang undersecretary pagkatapos niya i-fire nung nalaman niya na nagnanakaw.
At saka marami akong kwento na hindi ko pwedeng ikwento <laughs> pag nagiinuman lang tayo. Pero maliwanag, maliwanag. Talagang sisipain ka niya. Makakatikim ka talaga as in flying kick, ganon. Kasi galit na galit talaga siya dyan. At saka, ano, ang inuuna, ang nauuna ay siya. Siya ang nauuna na simple ang pamumuhay at hindi siya magnanakaw. At saka yun nga, yung marching orders niya sa amin nung kami nag-take oath of office na number one, huwag kayong magnakaw sa Pilipino at number two, magsilbi kayo ng maayos. At yung buhay namin noon, nagtatrabaho kay PRRD, napakasimple talaga, payak. Kung ano yung totoong, kung ano yung kinakain ng Pilipino, yun ang kinakain namin noon. No? Hindi katulad ngayon, steak, lobsters, prawns. Pag pumunta kayo ng Malacañang, araw-araw buffet, na walang kahihiyan itong mga ito. Naisip ko, no, masyado kaming maingat noon. Hindi kami nagbi-business class, hindi namin bit-bit yung mga asawa namin at mga anak namin, or kung ibibit-bit namin, minsan di binala ko yung anak ko, ako nagbabayad, maliwanag, no? So, ang gusto ko lang sabihin, nung dumating si Bongbong Marcos, matindi ang katiwalian kasi siya mismo, no? Siya mismo talaga ang magnanakaw dito, numero uno, no? Pati yung asawa niya. At walang kahihiyan itong mga ito. Walang kapasidad mahiya sa Pilipino. So ano mangyayari sa Pilipinas, di ba? Nililimas nila ang kaban ng bayan. At yun yung narinig ko sa isang nasa serbisyo pa ngayon. No? Sabi niya, ma'am, wala talaga, hindi talaga magbabago yung mga yan. Yan, nandyan sila, umupo sila dyan para magnakaw. Wala naman ako sinasabing hindi nakakagulat sa inyo, di ba? Ang nakakagulat dito yung kakapalan ng mukha nila. Back to back yung PCSO, hindi na nahiya, no? At saka yung 90 billion ng PhilHealth. I could go on and on. Napakadami mga magnanakaw ng mga ito. So, nagkamali tayo. Kasi nung lumalaki ako, ang dinig ko, Marcos, Romualdez, magnanakaw. Pero binigyan natin ng chance, no? Nagbago ako ng isip. Sabi ko, sige, give a chance. Kasi sinabi ni VP eh. Pero mali, totoo pala. Talaga nasa kalamnan nila, mga magnanakaw itong mga ito.
Kung di ako nagkakamali, yung liquidation na yan established noong 2011 through a joint resolution. Well, hindi siya joint, pero nag-usap ang Kongreso at saka Senado na ganito ang magiging liquidation nila. Nakatarget ito dun sa individual budgets for offices ng bawat kongresista at saka bawat senador.
Hindi ko na alam kung magkano ngayon. Pero dahil predictable yung amount every month, meron silang budget for that, predictable yung, for example, yung MOOE nila, predictable yung magiging sweldo ng bawat staff kasi merong formula yan, na you have X number of employees, may mga rangko yan, so napipredict yan. Kaya as a matter of saving time, imbis na magpapadala ng resibo for all, lahat ng gastos kada opisina na halos pare-pareho naman buwan-buwan, ginawa nila yung resolution na yon. And the problem rin is that in the absence ng mga resibo na yon, pwede ka mag-ghost employees. So lahat ng mga empleyado mo, pwede mong ilagay pangalan ng mga anak mo, ikaw ang kukuha. Pero sa totoo lang, small time pa yan. Although natutuwa ako na napagtuunan niya ng pansin, ang talagang issue dyan, yung sa discretionary, travel, ganyan. So, ang bawat kongresista, hindi yan makaka-travel kung walang travel authority galing sa speaker. Tapos, kung ubos na yung allocation mo for travel kada buwan, pwede kang humingi. At syempre, kung sino yung malapit sa kusina, yun po ang mabibiyayaan. So, it becomes a form of patronage ba? Oo, patronage. Kailangan sipsip ka para makatravel ka, para yung pondo mo, kung kulang yung kada buwan mo, mas malaki kung ikaw ay kung vacuum cleaner, kumbaga. So pagkatapos nun, so anong nangyayari dito? Magkakaroon kayo ngayon ng homogeneous Congress. Lalong-lalo na paggarapalan talaga yung amount na nilalaan nila na discretionary. Okay, travel. Diba? Kasi kailangan lumapit ng kongresista, hawak ka ngayon sa leeg ng speaker. Kaya nakikita natin halos walang oposisyon sa Kongreso ngayon. Bunga ito ng discretionary na yan. So dapat bukod sa dun sa tinitignan natin yung certification, yung liquidation by certification, ay nagtatanong din tayo. Ang lakas din naman ng loob nila magtanong dun sa confidential funds ni VP, o di magtanong din tayo. Diba? Kamusta naman po ang travel? Kamusta naman po ang discretionary? Meron din po kayong confidential at mayroon din po silang intel. O sabihin na natin, di natin pwede tanungin yun sa intel. Tanungin naman natin yung iba. Oy, teka, yung confidential, kahit generic na explanation, saan po ninyo ginamit yan? O, saan po kayo nag-travel? Sumama po ba kayo sa lahat ng travel ng Pangulo? Anong pondo ginamit po ninyo? Meron po ba kayo, ang presidente ba ang naggasto sa inyo?
Congress ang gumastos sa inyo o meron sa inyong may ibang mga connection sa ibang mga ahensya na nagdi-dispense ng pondo? O baka nanalo kayo sa loto. Diba? Hindi natin alam. So, yun yung ano. So, in addition to dun sa certification, liquidation by certification, I think we have to ask dito sa mga discretionary nila.
Meron na akong idagdag, meron akong information na doon sa House of Representatives, kapag mabigat yung panukalang batas, binabayaran sila ng 1 million kada boto. Kapag hindi masyadong mabigat, 500 o mahalaga, 500,000 per vote. So isa pa yan na dapat natin bantayan. Hindi po yan nangyari sa panahon namin. Pero ngayon, doon sila nagpipila sa opisina ng asawa.
Meron lang ako, last na. Meron